Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Tsaka dito. Magkaiba to dito. Anong pangalan ng garden niyo?
Abis Garden po.
Ah, Abis. Ito tayo. <coughs> Ayan, oh. Ang dami dito. Hindi ko alam. Selom.
Madam? May sahod yaman kayo? Wala po.
Magkano dito?
50 yan, madam. Sa Begonia.
50. Ano pangalan ng garden niyo, ate?
Arlene's po. Arlene's Garden.
Arlene's Garden.
Christmas light yan.
La. Christmas vine. Magkano?
Alin po?
Ito.
50 po.
Ito?
Dito ate, magkano dito ate? Ano, Dikoy? As Dikoy?
La, ang cute, oh. Magkano dito?
50 din po yan.
Di.
Si Begonia na bulaklak.
Namulak. Wala.
Meron ako niyan.
Iba yun, te.
Diba?
Ah, maroon yun. Tsaka green. Yung ganito, wala tayo. Magkano to?
Hoy!
May Vilma, magkano daw yung basket?
Basket magkano?
Ano na ito?
Pag may halaman.
Huh? Ay, oo.
50 daw po.
Rubber. 50, 50. Yung violet niyan. Hala, ang cute. Magkano dito? Ganito. Ang cute. Magkano?
100. Mother plant po yan.
Walang ano nito.
Yung konsensya niyo magkano?
Ayun po, naka-plastic.
Saan?
Ayun po sa kabila.
Magkano yun doon?
150.
Ha?
150, naka-plastic.
150 na yun?
Hanggang 130.
Magkano to?
200 yan, naka-plastic.
200. Ang ganda pa naman.
Sana makonsensya si ate.
Ito, konsensya, 400.
<laughs>
Konsensya daw. Konsensya. Alalagay ko ito doon sa iba, sa tabi ko.
Dala-dala ng kape? Ha? Dala-dala ng kape.
Ate, di ba pwede to 300?
350.
200 na lang, ate.
Po, puhunan po yun, ma'am. 300. Wala pa po yun eh.
O paano pag nalabas na yung halaman niya, ay yung bulaklak niya, anong gagawin?
Kahit i-cutting ko na lang po eh.
Ano?
Tusok niyo na lang para may aantayin kayo next year. Ay, Diyos ko.
Magiging dilaw pa ba? Pula pa rin to?
Opo.
Diyos ko po, kasi yung taas niya na eh.
Dalawang klase kasi yan, dwarf.
Nasa yung dwarf?
Wala po kami dwarf.
Oo, sa bagay, gusto ko din yung matamtaman lang para mura-mura. Gusto ko na bilhin yun eh, kaso ang taas eh.
Kaya magkano kaya dito?
Meron ako niyan. Yung konsensya, wala ako sabi ni ano, konsensya. Gusto ko yung maliit-liit lang.
Parehas lang po yan, ma'am. 300 na lang. Hindi po, ma'am, kaya sa 300 yan.
Ito mahilig ko sa baka.
Sana may konsensya.
Ate, 100. Si Kuya, nangungonsensya talaga.
<laughs>
Kasi malabo mo.
Sa 120 na ako.
Pwede na. Oo, 120 na.
Paano na kayo mauubos ko?
Wow, wala pa, kalit.
120, 100, 120. O, diba?
Yung malugo lang ang 120 na eh.
Ito 120?
Oo, mabulaklak
Apo.
Ito yung 100 ate ah.
siya. Nalago ba to? Cutting-cutting?
Paano kung pag ano niya natin?
Ano lang po, copy.
Ate, cutting. Ate, paano napapunta pag...
Sa mainit ba yan? O sa ano?
Ate, pag hindi na malago, magkano?
Indoor din. Pwede na sa may ano? Diyan, may init daw dyan eh.
Ito ate, 100 ko to. Hindi, ito. Ayan sa.
Ate, ito.
120 po yan.
Huh? Ito sa 100 ko to nakuha ate ah.
Okay.
Magkano to?
Hanggang 80 lang yun eh.
Ate, pag hindi malago ito.
100.
Pambinhi ko nga eh.
Andun mo.
Oo.
Ayoko niyan.
Ang ganda. Mamulaklak. 100.
Gana.
Sa iba na lang ako.
Wala na naubos ko.
Pinaghandaan talaga ni Maricel yan, no?
Ayoko niyan.
Papabila ko ng ano eh, ng paso eh.
Gusto kasi Ponsecha, eh. Ayaw bigay sa akin 300 eh.
Hanggang 350 lang ma'am yun. Mura, mahal na rin kasi kuha nila.
Magkano yung ganito nyo?
Pag mababa-baba kaya.
Ang cute nito ah.
Mahal kasi ang mga ano.
Sana kung andito na yung mga may-ari.
Magkano to?
Ayan po. 50 po.
50. Ang ganda.
Ano yan, rubber?
Rubber din po yan eh.
Rubber, ano. Namulaklak yan natin, no?
Ah, oo, ito?
Mm.
Oo. Yan yung ano din.
Magkano pa? Magkano pag ano? Ganito lang. Ganito lang natin.
Kukunin mo ba lahat?
Mm.
Ito, wag to.
Ha? Ano to?
Ah, ganun eh, wag to. Ano din to? Ganyan din na ano.
Ano to yan?
Anong bulaklak niya?
Ano yan?
Ganun din.
Ate, magkano itong ganito?
Maybe,
Yung maliit lang.
Nagapang to?
eh, ano, magkano natin to?
Oo.
Magkano ba benta nito? 50 isa?
Oo.
Ay, 50 lang isa.
Kasi pag inaano pa kasi namin yan, pinapaso pa, yung nilalagyan ng ano, 250.
Maganda bulaklak niyan eh. Pangtanim ko na nga yan eh. Ito, wag to na.
Yung mga yung may
Babasket ko to.
Itatanim na lang to, no?
gapangan na.
Ano bang ano niyan?
Teka.
Ito ang ugat niya.
Lupa din o ano?
Opo, lupa.
Kahit ano.
Hoya.
Eh, ito pa.
Hoya yan.
Pwede niyo lagyan niyo ng kahoy, pagapang.
Ito yung Hoya.
Ah, okay.
Ano sa
But ano din po yung
Tamang-tama ngayon sa kahoy mo.
Bibili ka nito, Lona?
Oo.
siya nga nag-ano yan eh.
Magkano to ang ganito?
Namulaklak. Ang bulaklak nito, ano nga bulaklak nito, ate?
Ito, magkano to?
Magkano ba yan?
50.
Oh, 50. Akin na to.
Ano nga bulaklak nito, ate?
Tapos pagkapa,
Pink, parang pink na parang nakakumpol. Sino yung ano?
50 mil. Paano ko na lang? Ilan to?
Saan bang ano nito hangganan? Parang ito lang nakita.
Ito. Ito 50, oh. Mm. Okay? Thank you.
Ito magkano, ate?
Bili ako. Isipan ko po sa inyo. Gusto kasi sana maliit dito nakakasya
Ito, 50 lang to.
Yan, 50 yun.
sa kotse ko eh.
Ito lang naman akin.
Yan, maganda talaga sa kahoy mo yan, oh.
Yung dwarf niyan.
Oo. Saan ba ilagay yun?
Ito, ano mo to. Ito ang iaano mo sa mga, sa puno.
Ito.
Yung dalawang yan.
Yan ang mga ugat ba niya?
Ito.
Mm.
Ah, sige. Magkano na lahat yung ano to? Bakit walang ano ganito, ate?
150. Wala na eh.
Namulaklak to, di ba?
Oo, ito yung Hoya din to.
Anong bulaklak niya?
Ano ba bulaklak nito?
Violet din.
Eh kung violet, di ano ka. Din ka na.
Ito, violet din.
Ganyan na. Oh, mas maganda bulaklak niya na.
Pareho sila. Asan na yung bayad mo?
Parang maliit atang bulaklak na isa.
Kumpul kasi yan eh.
120, 150?
150.
Ano?
Andun na yung dalawa.
Yan, 50 yan eh.
Anong pangalan ng garden nito, te?
Gusto ko mamulaklak kasi. Matagal ba ito mamulaklak?
Sa akin, Linda's Garden. <laughs> Hindi.
Linda's Garden.
Pangalan ko yan.
Ah,
<laughs>
Wala pa nga pang pangalan sa amin eh.
sa'yo to, ate?
Lahat.
Sa'yo to?
Ha?
Sa'yo to dito?
Oo.
Hanap mo nga.
Alin dyan? Itong Chinese.
Itong ganito?
Ay, eto.
Hmm?
Hindi, padami ko pa ning eh.
Pero kung mag ano ate, magkano?
Ganyan lang. Mga 50.
Hmm.
50 na dati naman yung ano, ngayon 50 na mga bintahan yan.
Anong bulaklak niyan?
Kulay parang orange.
Orange?
Mm.
Ito magkano?
Ganyan, 50.
20?
Mm.
Ah, gusto ko na mulaklak. Magkano yung citri, ano?
Alin ba?
Ito magkano?
Ayan. 100 yan.
100? Saan tawad?
Tanggalin ko lang.
Saan tawad ate?
Nasa pasok na yan eh. Ano, nasa na pala.
Tawad ate.
Ay, putang tawad ate.
Mang mahulog.
Marami na akong nakuha.
Malaglag na eh.
Ay.
Dito, dito. Oh, ako na nga. Ako maglalagay ko sa plastic.
Marami na akong kuha.
Mura na nga ito na eh. Gaganda-ganda na nga nito eh.
Sige na.
Tatawaran pa ba naman? O, tinan mo naman eh. Kaganda-ganda na.
100. Di talaga siya. Ano pa?
Sige, kumuha ka pa.
Ano to ate?
Alin ba dyan?
Oh, ito, 100 na lang.
Ha?
100 na lang yan, ha.
Irene! Kanina, magkano tong anahaw? Ha?
Ang dami sa bukid rin namin yan.
250?
Anahaw na yan.
Yung maliit, magkano?
Wala naman maliit na eh. 250 may maganda doon. Kung sa 250, meron doon maganda sa labas.
Kay Ate Linda ata yan.
Eh, hindi, akin. Ilan lang. Hati-hati kasi kami.
Ano ka?
Oh, pang, oh, anuhin mo nga. Lahat nandun na, hindi ko pa na ano.
Lagay ko sa plastic.
Yeah. Di ba ito ate, oh, maliit. Anahaw.
Mm.
Magkano to ate?
Asan ba kasi to si Irene?
Di ba
Irene!
Oh, ano yan, 20.
anahaw to?
Magkano daw na maliit na anahaw?
50 daw po.
50?
Magkano nga na yun?
Tingnan mo nga, napakaliit.
Sobrang liit.
Annalyn? Magkano daw yung maliit na anahaw? Sobrang liit daw eh.
Sobrang liit. Halos di na siya maano.
Gano'n po ba kaliit yan?
Maliit talaga siya, maliit.
Kasi di ko po kasi alam presyo niyan. Nasaan po ba?
Bigay mo na 20.
Sige na ate.
<laughs>
Ito lang naman, oh, papaano na.
Anahaw ba yan? Hindi po yan anahaw
Ano ba to?
Hindi po, hindi naman anahaw yan eh.
siguro. Ay, ewan ko po kung anahaw yan.
Ano ba to?
Anahaw yan, anahaw yan.
Pahiram nga po.
Mas madami sa bukid namin dyan.
Hindi ko alam kung magkano presyo ng mga halaman.
Sige na ate.
Nakita ko ako dito.
Samahan mo sa ano, hindi ko alam mga presyo. Para wala yan.
Ito pareho lang ba to?
Letwala daw po to.
Eh, hindi pala anahaw yun, mang.
Ha?
Hindi pala anahaw yun.
Ano yon?
Mga ano yan? Mga kwan po yan eh. Mother plant po, ma'am.
Magkano to?
Mga mother plant po yan ni nanay.
Ay, wala na bang ganito na ano?
Eh, hindi.
Ano yan? Wala pa.
Hindi binibinta yan. Mother plant pala yan eh.
Kaya yan, nag-iisa pa lang po yan. Nag-iipon siya ng pa isa-isa.
Ito, di ba meron pa siya
Bali sa inyo, 50.
Okay.
Oy, ano din ito?
Yes, thank you. Oh, di ba may pasobra pa si nanay, ang
Sama mo na lang doon sa pagtigan.
Ay, bali 500 na yun.
bait. Kay nanay, ano yan? Pangalan dito sa garden mo, Nay?
Ate Linda Garden.
Oh, Ate Linda's Garden.
Ano na pangalan?
Oo.
<laughs>
Bibigyan na lang natin ng guard ng pangalan kahit wala pang pangalan.
Ang bait ng may-ari. Binigyan pa ako.
Bali 300 na yun na.
Ay, tita, dalawa na yung puno.
Lahat.
Yung 50 kasama. Tita, sama mo doon.
Oo, yan. Bali kasi 250 lahat to sa iyo.
Yung kasama nung ano, bulaklak.
Oo, 250, di ba?
Nasaan ba yun? Ayun. Ah, sige.
Dadaanan natin.
<laughs> O, di ba? Makamura ka lang. Punta na kayo kay nanay. Mabait si nanay, mag-ano pa. <laughs> Nahalugog ko yung garden niya doon. <laughs> So, ay. Nagtaka na yung kasama ko.
Hinahanap din naman kami dito ng mga suki. Kasi may garden din kami doon sa kabila.
Ah, doon?
Kaya lang hindi ako doon. Ay, hindi ako yung may-ari. Doon lang kami nagtatrabaho.
Iba. Mm.
Pero ito akin.
Thank you.
Binigay ko na sa'yo 200 na.
Salamat.
Yung sukli.
Oo, nandito na. Makarami ako.
Dali na naman. Saka na.
Hmm?
Asa yung bulaklak mo isa?
Andun.
Ito yung bulaklak mo. 100.
<laughs> Nahalugog ko yung ano ni nanay. <laughs> Thank you, Nay.
Lahat ng
Ayan, kung gusto nyo, ano, punta kayo dito, makarami kayo.
ang ano. Asa sasakyan nyo, Neng?
Hindi.
Nandun po.
Yan tayo, sir.
Salamat. Na, meron pa naman akong inano doon. Hindi ko na nabili. Ayan na lang gusto ko.
Nakabili ka niyan? Magkano yung ganon?
Wala na po, last na po.
Magkano yan?
100.
Oh, ganda.
Wala, te, magkano ganyan?
Kuha!
Inalugog ang aming mga kadula-dulo.
Oh.
Nalugog ko pa doon sa dulo.
Ang ganda.
Thank you, Nay. Yan si Nanay.
Salamat.
Garden niya yan. Yan, punta kayo dito.
Kaya pa dyan? Kaya.
Ah, ayan. Ayun oh, may maliit doon mga ano, pulati oh. Ang laki dito.
Sa ano, Maria Caritas Garden.
Magkano kaya ito?
Hala, yan, te.
Ate, magkano ganito?
Oo. 400.
400.
Ay, meron maliit, oh. Dito, ate, magkano maliit?
May selum kayo? Yung sa lang? Sahod lang?
Shining little star, twinkle little star, just like a song across the universe. Ooh, when the blazing sun is gone, shining little star.